Ayun mga kabrad, tayo ay maaga. Maaga tayong namasyal dito sa Magallanes. Kahit medyo may manok. Ay, manok! <laughs> Kahit medyo naulan eh, maaga tayong pumasyal dito. Ayun, naka ano pa tayo. Ayun, manok uli. May chichikin tayong isang pick up ito ay yung mag-charge. Checkin muna natin. Siyempre, neutral. Ayan. Kompleto naman yung ilaw sa dashboard. Ayan, ayaw mamatay. Patay yung heater, ayaw mamatay. Oh. Ayaw din mamatay yung battery indicate. Ayan. Okay. Ang problema ay alternator, babaklasin natin. Ah, uh, syempre, bago tayo magbaklas ng alternator, babaklas muna tayo linya ng isang battery. Iyan. Iyan, nakatali. Ayun, manok. Yun sa loob. Basa oh. Araw-araw yata na ulan dito.
Minsan-minsan lang.
Sa amin eh, hindi araw-araw eh.
Iyon, natanggal din. Ito na. Ah, nakalas na natin. Tignan natin kung anong naging diferensya sa loob. Okay, atin itong bubuksan. Malamig. Ayan. Tingnan natin kung anong damage nito. Basa kasi ng langis, oh. Okay. Yun ang sinasabi ko. Ano? Hindi lulubas ang carbon, oh. Kaya ito ay ayaw mag-charge. Napasok ng langis. Pili. Okay. Ito kalimitang nagiging damage. Pagka napapasok ng langis, yan ang nagiging itsura, oh, naurong yung carbon brush. Kagayan, hindi na lumabas yung carbon, oh. Wala na. Okay. Ito ay voltage type, convert na, oh.
Bakit kaya kinonvert ito? Marami namang nabibiling I C A. Yes. Saan? Yeah. Okay. Walang ibang diferensya ito kundi carbon lamang. Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Hindi na lumabas yung carbon brush. Napasok ng langis, oh. Yan. Pagka kasi napapasok ng langis yan, ang carbon brush ay madaling mapudpud. Kagaya yan, oh. Wala na. Kak oh, wala nang lumabas. Kaya ito hindi nag-charge. Ah, binaba ko na agad. Hindi ko na chinek kung kumpleto kuryente. Kasi umiilaw yung pilot light. Pag in-start natin, hindi namamatay. Dito na ako nag-focus. Yan, nung nakita natin, ayan ang problema. Okay. Bibili muna tayo ng carbon at oil seal. Kaya may tama ang oil seal, oh. Kaya ito ay tumagas. Yan, dalawa po yan nakalagay dyan. Dalawang oil seal. Ayan, oh. Okay, bibili tayo ng gasolina, oil seal, carbon.
Ma'am, nasisipon ako talaga.
Okay, ayan na. Napalitan na natin ang carbon, mahaba na.
Atin na munang asimbulin. Lagay na natin yung kanyang carbon holder. Kinonvert na ito sa voltage. Hindi ko alam kung bakit ito kinonvert. Okay. Okay. Kasi pag nakaganon, malaki masyado. Ano pansabat ng carbon? Sabatan natin yan para mailagay natin ng ayos ang rotor. Okay. Okay.
Okay, ito na. Lalagay na natin yung oil seal. Atin ang ibabalik. Wala, ayun, parang wala ulit natin. Okay, check muna natin kung nalabas ang field. Ah, convert. Stator yung isang yan. Ito yung field. Okay na. Voltage type ito. Check naman natin kung magre-response yung gawid ng stator. Okay. Ito naman sa live. Okay din. Symbol na, symbol. Symbol na natin to at dadalhin pa natin to ng Magallanes.
Okay, tapos na ito. Ready to serve na ito. Ibabalik natin ito sa Magallanes.
Tagas kasi ay sabi ko kung oh, sabi ko kasi kung papagawa ko yung muna yung alternator tapos yung taas na natagas ay hindi magagawa, mababasa ulit yan.
Mukha kang mukha ka ang loob eh.
Kaya sabi ko unahin ko muna yung taas. Eh, eksakto naman na magse-service ka rin naman pala eh. Di, sabi ko di dito na lang.
<laughs> Kaya kabit na natin. Ako hindi mo mapapabili ka doon sa sasakyan, boss. Gawa nang wala ko ibibili.
Oo, oh, hindi mo makita eh, nasa cemetery.
Putang wala mga langis-langis, mga totong. Kaya bumili ng local. Okay, nagpapagawa nito yung ano mismo. Dito yung nagbago ng iba.
Hindi na baba, hindi na ibibigay yung ano.
Babawasan ito ng namatay.
Ay!
Mm.
Eh, hindi, wala, hindi naman namatay. Nakakatay lahat. Ay, yung inahin namin ni Kwan, buntis ng mga anak ay patay din. Apat. Apat kami nagkuha. Nung nagkasakit ang baboy na
Ah, naikabit na natin. Kailangan yung hose nito, sigurado tayo sa pagkakabit ng mga hose. Ah, meron ditong isang ano, makina ng L three. Ayan.
Ayan, pakita mo. Ito, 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 ito.
Nabunot, nabunot yung hose.
Ayan, pakita mo.
Ayan, oh. Ayan, oh. Nabunot ang hose. Ayan, bagong-bago to, oh. Nabunot, katok. Ayan, oh. Kaya kailangan inat, kailangan ingatan natin yung hose doon sa ilalim, yung galing sa filter. Ayan, oh. Bagong-bago to, oh. Nabunot, local na local.
Yan tinatawag na sala, in English wrong. Okay, atin ang titistingin. Tingnan natin kung mamamatay na yung ilaw sa dashboard. Pagka namatay, good. Pagka hindi, bad. Pagka tamtaman lang, ugly.
Ugly.
Pwede natin paandarin ng hindi binababayan, ano.
Pwede naman.
Okay. Testing. Pwede na ba paandarin to?
Oo, pwede na. Okay na. Saan naka-neutral?
Yun.
Oh, Beyonce.
Oh, <laughs> nagkandamatay na.
Wala na.
Uh,
Pagka... Ayan na, ayan.
uh, start. Hey! Ayos na. Nakakarga na. Check natin kung may natagas. Wala naman. <laughs> Nawa eh. Ah, uh, kailangan siguraduhin natin mahigpit ang center bolt. Yan. At saka yung tornilyo doon sa hose, nanggaling ng filter, yung flexible hose na ganito kahaba. Two. Kaya wala naman. Ha? Maganda, original naman to. Original naman. Hindi yung kagaya ng ano, yung hose may may balot pa ng parang hose na yung spaghetti.
Oo.
Okay na. Ibabalik na natin tong tinanggal. Papatay ko na.
Ba't kasi yung air cleaner niya ni napalipat diyan? Hindi naman yan diyan eh. Hindi yan sa gilid. Ang original niya. Oo, bago yun.
Yan sa air cleaner niya. Doon sa may simbahan.
Kay Julius.
Oo, malaki nga eh.
Ayos naman, nahigpitan naman.
Oh, naipit naman sa clamp. Kinalkal ko ng kinalkal yung tambak niya no. Ah, di ba? At least original yung hose. Kano lang bili ko niya, one fifty. Bumili ka ng bago niya, limandaan. Local pa. Yan.
Ah, tapos na tayo. Na ano kasi to, na pasok ng langis, nasira ang oil seal, kaya nasira, nasira yung loob. Nag-warning yung ano, yung dashboard, yung battery indicator. Ngayon tapos na tayo. Na-testing na natin. Hanggang dito na lang. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Melchor de la Peña. Kay Rolando Zuniga, shoutout po. Kay Orlando Carrion, shoutout. Kay Dudes, uh, kay Dudes Navares from Cagayan de Oro City, shoutout po. Kay Rico Trevino, shoutout from Guiguinto, Bulacan. Kay Manuel Garcia from Tarlac City. Kay Andres Abad from Las Piñas City, shoutout po. Kay Wilmar Reyes, shoutout po. Kay Felipe Binhor, Baronda, Australia, shout, from Sorsogon, shoutout po. Kay Vicente Llanes, uh, from Lipa City, Batangas, shoutout po sa iyo. At siyempre, uh, sa nag-iisa kong baser. Ayan, meron tayong baser ngayon. Uh, shout out kay Marroque. Uh, salamat po at nagparamdam ka uli. Kay Franklin, shout out po. Kay Glenn Ritarita, shout out po. At siyempre, sa lahat ng aking silent viewers, maraming salamat po. Shout out sa inyo.